Basura. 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 Dito sa Baywalk. Puro basura. Walang disiplina.
Ay, natapon.
Tapon.
Hindi marunong magtapon.
Ano ba? Basura. Ito ba? Ano tapon mo dyan? Ang dami rito sa tabing dagat. Ayun pa, oh. Shout out sa lahat ng mga kumakain dito sa tabing dagat sa Baywalk. Please, magtapon kayo ng basura nyo sa tamang lugar. Pangit eh. Alam mo yon, yung tipong magre-relax sana tayo, ano? Magre-relax sana tayo para kasi nga Baywalk tapos puro basura. Wala tayo, wala disiplina.